Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bagong upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Team Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang kay Masaman sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kabayan na nangangailangan at mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayan guys, ano, dumating na nga po guys ang araw na pinakahihintay po ng lahat ng fans and supporters po ng Team Kalingap, lalo-lalo na po ang ating mga prinsesa sa Team Kalingap, kung saan po guys, ano, ngayong araw po ginawa ni Kalingap Rab ang pagtatagpo ng apat sa ating mga sinusubaybayang beneficiaries po sa Team Kalingap, si Reychelle, si Joy, si Erica, at si Dara. Ayan po yung pinakainaabangan ng lahat, ano, yung istorya po ng apat na yan, na talagang alam ko marami naghihintay sa kanilang pagkikita. At ngayong araw nga po mga Kalingap, mamaya po sa premiere po ni Kalingap Rab, mapapanood po natin mga Kalingap, kaya abangan po ninyo, tumutok lang po kayo sa YouTube channel po ni Kalingap Rab, dahil mamaya po ay i-premiere po ni Kalingap Rab yung update o yung kaganapan mga Kalingap sa naging pagtatagpo po ng apat na prinsesa ng Kalingap. So ngayon mga Kalingap, papakita ko lang po sa inyo at bibigyan natin ng reaction video yung mga latest update po ano sa So ano po hinintay natin, tara panoorin na po natin in 5, 4, 3, 2.
Yay! Hello! Hello ka sa mga viewers. Hello, viewers! Yay! So, ayan. Bawal kang magbaba sa kalsada. Bawal kang magbaba sa lupa. Dito lang ikaw kay Mami.
Hi, Rochelle!
Ito na yung kay Mami Reychelle.
Rochelle, Rochelle.
Ayan, meron na akong anak na dog. Meron na akong anak. Meron na akong baby. Hey! Where's your daddy? Hmm? Asan yung daddy? Ito lang ikaw. Ito lang ikaw. Asan yung daddy mo? Hmm? Asan ang daddy mo? Asan ang daddy? Hmm? Asan ang daddy niyan?
Paglaki niyan, matayo yan.
Ang ano? Ang sarap yung yakapin. Para siyang teddy bear. Murag teddy bear ka? Murag teddy bear ang baby na yan.
Nagalaw-galaw yung buntot oh.
Hmm? Ayun naman.
<laughs>
Ano po? Masaya ang baby? Masaya ang baby Rochelle? Ha? Masaya ang baby Rochelle? Gusto mo maglakad-lakad? Sige, mag-aral ka maglakad. Ay, very good na maglakad. Very good na maglakad. Rochelle! Rochelle! Come to mommy. Ay! <laughs> Yeah! Ooh.
So ayun mga kalingap, nakita nga po natin na may bagong alaga, may bagong baby po itong si Reychelle. Ano, nakita po natin ang regalo ng isa sa kanyang mga fans and supporter po na binigyan po siya mga kalingap ng isang chow-chow na aso kung saan po sobrang kitang-kita po yung kagalakan at tuwa po sa mukha ni Reychelle at talaga nalilibang po talaga silang buong pamilya dito sa bagong miyembro po ng kanilang pamilya. Nakakatuwa po, ang ganda at ang cute po nung binigay nilang chow-chow po dito kay Reychelle. Ano, at talagang nakita po natin na tinuturing po talaga nila itong bagong miyembro ng kanilang pamilya. So nakakatuwa po dahil ang ganda po ay ng sitwasyon po nila Reychelle at ng kanyang pamilya. Kitang-kita po natin yung sigla at kasiyahan sa kanilang mga mata mga kalingap. So ngayon tingnan naman po natin yung update po sa isa pong tinutulungan at pinapagawa ng bahay ni Kalingap Rab. Walang iba kundi kay Joy Diwata. Ayan, tingnan po natin mga kalingap.
Ayan, nandito si Joy. Kumusta, Joy? Grabe, ang ganda ng bahay niyo. Ayan, nandito na si Joy. Long time no see, Joy.
Hello po.
Ganda ng bahay mo, oh. Bagay sa'yo kasi maganda ka rin. <laughs> Kumusta, Joy, ang buhay niyo dito?
Okay lang po.
Kumusta si mama mo?
Okay lang.
Kapatid mo? Okay naman.
Okay lang.
Kailan ang pasukan niyo?
Next week po.
Next week na, 14. Yun. So, syempre, palagi mo naman ito nakikita ang bahay niyo, ano?
Opo.
Ano yung masasabi mo, Joy? Ngayon pa lang na hindi pa siya tapos. Pero ano na yung nakikita mo na masasabi mo?
Nilook forward po namin yung kalalabasan ng bahay na ang ganda po, tapos ang laki. Hindi po namin expect na magkakabahay kami ng ganito. Hindi pa rin po kami makapaniwala na magkakabahay agad kami.
Ay, grabe. Kape ka daw, David. Ay, grabe ang ngiti ni David, ah. Oh, andito si Lea. Si Lea talagang paborito ko dito, eh. <laughs> Di nasalita. Ito, mamaya, matakas na yan. Matakas na yan. Nanginginig ka kasi andyan si Joy sa harap mo.
Oh, ang galing, lumilipad. Dapat humawak ako eh. <laughs> Dapat na.
Akin ka na lang maghawak ito.
Baka pwede pong sumakay dyan.
Pwede.
Pwede.
Sama ako.
<laughs>
Ayun mga kalingap, nakita po natin kung gaano kaganda ang pinapagawang bahay po ng Team Kalingap ni Kalingap Rab para po kay Joy at sa kanyang pamilya. At nakita rin po natin yung pag-asikaso po ni Joy sa mga karpentero at sa kanyang mga bisita sa grupo ng K-Boys sa pagpunta po sa kanilang lugar. At ayun nga po ano guys, talagang parang may namumuong kilig factor, may chemistry po namumuo mga kalingap kay Kuya David at kay Joy. Ano nga ba ito mga kalingap? Ito ba ay biruan lang? O titingnan po natin ano, para kasi may ibang chemistry tayong naaamoy mga kalingap. Ano? So comment down below guys kung sa tingin nyo bagay po si Kuya David at si Joy mga kalingap. So yun lamang po ano, at ngayon po tingnan naman po natin yung bagong update po kay Erica. Ano?
Uy, nakikita ko na! Ala!
Ala! Ala! Erica, tumalikod ka muna.
Picture ko yan. Uy! Picture ko, naka-picture frame.
Ni Arjun! Uy! Paborito kong prutas!
Ayun, ako.
Paborito kong prutas! Kanina pa sa saya?
Huwag ka na umiyak. Deserve mo naman yan.
Hindi ko na kasi.
Deserve mo rin ako. <laughs> Gusto lang niyang bumili. Pag astig, baga nakabinder lang.
Sponsor ko to si Erica. Mabayad dito.
Wow, eraser.
Ay, delays, no? Siya nga, ano. Crayola. Kailangan pa ba ng Crayola sa ano?
Lagay mo to sa iyo eh.
Ate Erica,
<laughs>
ito lang nakiusap sa'yo. Paisa ko na lang din ito. Paisa na lang kayo sa Gen A. Kasi wala kita din kasi kailangan eh sa 28. July 28.
Sige na, lagay mo na yan.
Kaya, oh, hindi, malay mo.
Bihira ka talaga, Arjun. Parang iba naman ang gusto mo eh. Parang gusto mo sa elementary ka na lang habang buhay.
Hindi, ang ano ito, ang high school.
Parang gusto mo naman siguro mag-security. Ito na lang sa'yo. <laughs>
Sige, Erica, buksan mo na. Pinapaiyak na naman si Erica eh. Phone 14 Pro Max. Panulugan ano yan oh, cash? Fully paid. Sige na.
So ayun nga guys, ano, so nakita po natin na halos hindi po makapaniwala si Erica at ang kanyang ate sa natanggap pong regalo ano, na iPhone 14 Pro Max mga kalingap. So napakagandang blessing po nito kay Erica na mga gamit po niya sa kanyang pag-aaral. At po nakita rin po natin na pinag-grocery po siya ng Team Kalingap ng K-Boys po ano, sa tulong po ng mga sponsor na pinhan po siya ng mga school supply ano mga kalingap, kanya pong gagamitin mga kalingap sa kanyang pagbabalik pag-aaral. At nakita rin po natin kung gaano nakakakwela talaga ang K-Boys talaga pag nagsama-sama ay talagang walang sawa ang biruan mga kalingap at talagang tawanan lang ng tawanan. Kaya nakakalibang po talagang panoorin ang mga vlog po ni Kalingap Rab dahil mixed emotion po talaga, halo-halong kilig, drama, saya, tuwa, lahat mga kalingap ay ma-experience talaga sa panonood ng YouTube channel o ng mga vlog po ni Kalingap Rab. So ngayon naman po mga kalingap, tutukan naman po natin yung update at kaganapan po sa buhay po ni isa pa ating prinsesa mga kalingap. Walang iba kundi po si Dara, ang artistahing chinita mga kalingap. So tara, panoorin po natin.
Ah, walis. Para saan?
Para ano po, parang pambenta din po namin na Lola. Tinatapos lang po namin.
Yan pala yung ginagawa nyo.
Opo.
Sino kumuha nito?
Ako po.
Sa mga nahulog na ano?
Na, opo.
Galing naman, Dara. Talagang ano to, ito yung extra nyo. Walis ting-ting. Saan mo ito binebenta?
Diyan po sa labas, si nanay po nagbebenta.
May nabili naman.
Opo.
Ang galing.
Nag-text po kasi kayo na pupunta dito kaya po naghanda pa ako ng merienda.
Oo. Nagsabi ako sa'yo. Yun nga, ginabi na nga kami.
Oo nga po eh.
<laughs> Kasi nag-vlog pa kami. Pero, thank you, thank you.
Merienda muna po, kuya.
Oy, thank you. Pag madilim na, naglalakad pa kayo dito, hindi na?
No.
Bahay na lang.
Pag madilim na po, nasa loob na po ng bahay.
Loob na ng bahay. Tama yun.
Grabe guys, napakasipag talaga po ni Dara, ang artistahing chinita natin mga kalingap, kung saan po kitang-kita po natin yung kanyang sipag ano, na paggagawa po ng walis at inasikaso pa po talaga niya ang ating K-boy sa pagpunta, nilutuan po ng merienda at mga kain. So ayan po ano, sana po ay tutukan po natin ang mga kaganapan pa sa apat nating prinsesa at mamaya nga po mga kalingap, huwag po natin kalimutan panoorin, abangan po natin, tutukan po natin, tapusin po mula umpisa hanggang dulo ay tapusin po natin ang premiere po mamaya ni Kalingap Rab, kung saan ang inaabangan po natin pagkikita-kita ng apat nating prinsesa ng Kalingap ay naganap na mga Kalingap. So tara, tutukan po natin mamaya at panoorin, magkita-kits po tayo. So mamaya, huwag nyo rin po kalimutan mamaya mag-comment ano inyong mga feedback tungkol po sa kaganapan ng kanilang pagkikita. Maraming maraming po salamat mga Kalingap at huwag niyo po kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe this video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.